Ayan.
Yan.
Kapatong natin tong ano, itong ating mga bulaklak diyan sa kahoy na yan. Before and after. Diyan natin siya ipapatong sa kahoy na yan. Hagap ra di ay? Na, tag singko rang isa na, hagap man di ay. Haba daw.
Bren. Bren. Medalist ra ba ni sa boxing? Basin daw nakikatag.
Gold medalist.
Ipakita kay mong medal.
Gold medalist na sila sa boxing. Yan, trabaho nila dito, guys. Ngahingit na sila sa sideline, wala din sila mabaon. Kaya, kung may kahoy kami dyan na kailangan anuhin. Sabi, may trabaho in ba? Sabi ko, may kahoy doon, oh. Kasi patrabaho ko sa mga trabahante ko. Kayo na lang para may pambaon kayo. Ah, hindi naman mabigat. Kanina, mabigat. Ningkon, lamo-lamo. O, di ba? Singkura na ha, kay dili mabigat pala. O, di ba? Lamo-lamo din, oh. Ipatindog pa na ninyo. Ay, pag ikriling pa. Ipatindog pa na ninyo. Ay, sa pagkunahot da. Ipatindog da. Dahil butngan din sa kuan. Ha? Unsa boxing?
Oh, sa regional.
Ako ipasakay dito sa kuno.
Regional.
Ah, kato nakita ka na sa Bilya? Ay, ato to. Sa Taguluan? Jay?
Regional man na siya. Pat kuan na din siya palarong bansa.
Hala, ano. Tigal ka na 50 taon niya.
Ala yawa ako.
Wa may pulos, di mo kabalo. Dili, ang uban barani na ipatindog na kay patong natin ni. Oh, mulaklak na siya, guys. Kailangan naman ipatong para siguro mas maganda. Kasi nagpagawa ako ng ganyan para gawing upuan sana. Pangit man siya, nakahoy. Hindi kagaya din kina ano, Reynald Flora. Patindog diyak, kung asa dapat ang bougainvillea dito siya patindog. Para ipatong nato ng bougainvillea, tanggalon sa nang sin.
Sel?
Tanggalon ang sin imo, anong birahon mo ng sin, idya di ipatindog din ah. Ano daboy, tindog ay dana ka daboy. Paabay gamay. Pero dool. Diya patindog diha. Kay diya ipatong ang bougainvillea. Oh, ay, patong na. Hininaya kay kabuak ra ba na. Tanggala sa nang sin. Tabang didto ba? Ko di mo ka kwarta karon. Unya ra ba dito sa tanggala sa na diya ang kaang kay diya man ibutang ang kaang. Kuha ng sin dayon.
Ginoo ko. Guba na akong bulak. Diyan. Diyan may patong. Gino, layo ra kaayo. Patras pa. Ya, oh, din ipatong nito dayon.
Bren, kung may liga, Bren, ba ikaw ang pang sponsor.
Wow, liga di mo kabulog shot.
Ha?
Ah, hininaya ba?
Ikaw sponsor mas jersey ba?
Di na matumba? Sure ba?
Iba na mag kuan hangin.
Maghangin matumba?
Ay, tukan mo na. Di, matukan.
Sige na, epe. O, tana.
Tumba na.
Kaya ako.
Tumba kaya ko na.
Sobra naman na ah. Na, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na lang kabuok. Oh, di ba? Ini. Tinggalan na dia. Hiwi man na ah. Ang tabingi. Eh, malaki. Tabingi na daboy oy. Dapat na kuanon.
Dapat nilabay.
Ikaw yun. Nasakop na ito madamo.
Oh, di ba naguba na. Ginoo ko, nabuak na.
Okay naman na.
Okay, mata, palingon ta mo ron. Di ba, klaro trabaho oy.
Paano man to, Frank? Frank.
Tagilid na babot kinig bato ilalom.
Ay, ikaw may takilid ka para di makita ng buwak. Sus, hadlok mga buwak. Puti ka na sa ilang tanawon kay. Wow, bulak.
Hinay-hinay lagi niyo para di mabuak. Inyo man pang Ginoo ko.
Wow, bulak.
Matay. Kamo pamatuin ko karon kung inyo nang kuan-kuanon. Ano ba? Nakapatong na siya. Social ng ating bougainvillea ngayon kay elevated na siya.
Yes, ito pa yung
Dapat iba-ibang size pala niyan. May mababa. Ano ko, mahiwi. Galing ako dito nagdilig. Puno na yung fish pond. Oh, di ba? Pwede na siya. Ang ganda kasi ng bougainvillea na to, guys, kasi kailangan talaga siyang hindi nakalagay sa ilalim ng lupa, hindi siya nakapatong sa lupa kasi yung ugat niya babaon siya. Tapos pagkatapos bumaon, tingnan mo walang bulaklak oh. Wala siyang bulaklak kasi lumalaki lang ng lumalaki ang kanyang mga sanga at mga dahon. Pero hindi siya namumulaklak.
So dapat siyang naka-elevate siya talaga.
Yes.
O, di ba?
Ang ganda.
Tapos dagan-daganan din sa iro dayon, di tumba. Tinuok mga iruan eh.
Iba nang iro.
Ako na lang na ipakautan dayon.
Libre billiard. Ren, libre billiard.
Libre. Humana lagi na ninyo, may pag inyo nang gikautan sa bara. Kuno na be, matumba ba be?
Di lagi.
Ah, di mo sa pasi-pasi matumba siguro.
Dako man nakaka.
Bukat panggod.
Dali. Ano nakaikot ang mga
Katong uban dili na siguro na ipatong. Kadagko man siya.
Yan na bay palubong niya. Ikusog.
May iba-ibang color siya, guys, oh. Iorong gamay kay magpalit pa kog bougainvillea lain. Ah, sige, diyan na na, butang. Bibili ako ng kinamagi kasi ang gaganda ng mga bougainvillea nila.
Nice. Natada na gabay mura nag
Oh, di ba?
Mura nag puro.
Pag namulaklak pa yan lahat, gaganda pa yan. Nainaya ba? Ginoo ko. Walay pagmamahal ni mga giatay, oh. Basta lang inyo mga kwarta ninyo. Ako ba yung mga tanom? Gitumba-tumba! Nga akong tanom, yawa ako. Wala.
Wala awan.
Da.
Wala ko dili.
Yorong day, yorong sa Montay lapit. Yorong dito dapit. Kay para at kan kay agian na diya.
Buwang ka.
Ano isa?
Kaya magitumba na ko.
Oo, kung mga batanan ni.
Sino to mo ni? Mo ba
Bakit kaya ganito nung kung ano to? Oh? White siya tsaka pink. Magkahalo siya. Isang sanga lang siya, oh. So variegated siya. Oh, grafting. Ansag na to? Drafting? Grafting. Napkin sa mata.
Wala napag
Ge. Forward pagamay. Dire dapit, dire, dire. Ana.
Wala nga pagmahal. May mga tulog pa.
Sige na, dugay-dugay raman ning.
Pa, isa. Katong isa dahil dinhi butang sa tunga oh, dani oh. Kay but nga ba nako na siya bougainvillea nga isa. Ang ganda na no.
Yes.
Ha? Okay lang, ginapatong mo na. Alis dito dili hiwi. Di ba? Kaso may ano kasi siya eh. Tapos maano lang siya. Ah, di mo siya matumba, di ba? Ligon man. Yeah, tapos na. Tapos na. O, di ba? Dito dapat sa tunga. Gi gipaunan pa Ginoo ko. Diya dapat kay Jik Jik, diya dapat. Gilang. Gay na pa ninyo gituman-tuman akong tanom, alam mo. Unahan pa. Diya sa tiil Jik Jik ba unahan. Hey, mga bulagok pa ni mga giatay uy. <laughs> Kamo mailubong ko diya karon. Kaya na. Kay mangita ko lamo bisag kuan ra kayo. O tag 30 ra mo ha. O, di ba? Gaya man magulo. Mana? Kuha itong tulob ibutang dani. Ah, bala mo diya. Shout out sa iyang vlog, ha?
Makday.
Makday.
Day puyat.
Day Puyat. Makday, Day Puyat. Bag bilat. <laughs> Tao.
Salamat ah. Salamat kayo. And Mac Mac Heaven Puyat.
Please follow, ha? Mac Heaven Puyat. Puro mga puyat, matulog kayo.
Happy Fiesta Ipunan.
Happy Fiesta Ipunan! Mag-ipon na kayo dahil piyesta ninyo. Ah, sila din, overnight sila din. Tag 30 ra ni mga giatay kagay ulo. Gusto niyo 50? Ibalik ulit niyo dito.
Bren, shout out ko sa vlog.
Sabraw.
Pangalan ni Nilo.
Nilubutay. Andyan na.
Ay, sagot.